Okay mga kaibigan, so ito yung ano namin, tubig. <laughs> Yung tubig namin dito. So galing yan doon sa balon, pero hindi siya yung hinukay, natural siya. Ayan, napaka-fresh ng tubig nito mga kaibigan. So papakita ko sa inyo kung saan nagmumula tong tubig na to. So ganito ang mga source ng tubig sa ano, sa probinsya kadalasan, no? Tapos walang bayad, fresh pa yung water. Pakita ko sa inyo yung hose, ayan, oh, diretso doon. Di kaso tingnan natin kung paano yung pagkakalagay nito. Bali ito yung hose. Sana walang ahas dito, no? Hop! Ito lang siya mga kaibigan. Punta doon. So hindi na ako dadaan dito. Dito na ako sa taas kasi mahirap. Putik. Ayan o. Okay, tapos dito may nakataling baboy. Nakatali. Ampig. Kumusta man, Pig? Kumusta man? Ayos ka lang? Ay, ayos lang pala. Ayos lang. Dito siya mga kaibigan, nagmumula yung tubig. Pakita ko lang sa inyo, no. So shoutout sa mga taga-probinsya or nasa probinsya. Ito yung pinaka ano nyo, ayun o. Yun. Diretso doon. Andun ako nang galing kanina dito. Ito naman yung ano, yung balon. So yun lamang mga kaibigan, nais ko lang ipakita sa inyo ang style ng source ng tubig. Okay. So yun lang. Tamang dapa lang tong baboy na to dito. Actually, hindi lang to nag-iisa. Meron siya dun, oh. Ayun, yun. Tsaka usong-uso dito mga kaibigan yung ano, yung mga pagtatali-tali ng mga manok. Kahit hindi nagsasabong yung sa kapatid ko kasi to, kahit hindi siya nagsasabong, nag-aalaga lang. So kaya hindi ako naniniwala dun sa iba na nagsasabing once na nagtatali-tali ng mga manok nagsasabong. Hindi, no. Pwede yung isabong pero hindi nagsasabong ang may-ari. Ayun, no. Marami yan dyan nakatali palibot. Yan lang, share ko lang sa inyo. Napakasariwa ng hangin. Bukod sa sariwa, napakalamig mga kaibigan. Hindi lang basta malamig. Ay, napasubo.
Ayan, balik tayo dito sa tubig. Ito siya. Alright. Parang gustong gusto kong maghinaw ng maghinaw dito eh. Tapos yung tubig niya mga kaibigan, non-stop yan mga kaibigan. Kita nyo naman. Mabagal lang pero tuloy-tuloy yan. Hindi ka na nga naman lulusong doon. Dito na sa malapit sa bahay. Ayan. <laughs> Ang daming manok oh. Oh, shoutout sa mga taga dito sa Camarines Sur. Alam ko hindi bago sa inyo yung mga ganitong style ng pamumuhay. So dito tayo daan. Kukonek tayo sa wifi. May wifi na rin dito kahit bundok. Para makapag-upload tayo. Mahirap ang lusutan dito mga kaibigan. Ayan oh. Oh. Chucho. Kala chucho. Ito ang bantay ng wifi. Yan. Kumusta man, Choy? Ayos man, Choy. Init. Ayan mga kaibigan, maraming salamat.